Kaugnay ng magkatulad na resolusyon ng Kamara at Senado, ipauubaya na raw ni Vice President Sara Duterte sa publiko ang pagsuri sa umano'y motibo dyan ng Kongreso. Sinagot din niya ang tanong kung may lamat ang UniTeam. Yan naman ang tinutukan ni Ian Cruz.
Iwan na lang namin yan sa mga tao, no, na i-analyze. I do not want to speculate sa mga motives uh, ng House of Representatives.
Kung si Vice Presidente Sara Duterte ang tatanungin, ayaw na niyang kulayan ang mga dahilan sa likod ng magkakasunod na paghahain ng tatlong resolusyon sa Kamara na humihikayat sa gobyerno ang makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court sa giyera kontra droga ng administrasyon ng kanyang ama. May kaparehong resolusyon na ring inihain sa Senado. Ang mga yan nangyari sa gitna ng paglipat alyansa ng mga dating kaalyado ng mag-amang Duterte at kasunod ng pahayag ni Pangulong Marcos na pinag-aaralan ng gobyerno ang posibilidad ng pagbabalik ng Pilipinas sa I C C. Sinagot ni Vice President Duterte ang tanong kung may lamat na ba ang UniTeam.
Wala naman. Uh, wala namang, ang, ang UniTeam kasi, it was a tandem uh, during the elections, no? Ngayon naman, ang trabaho namin uh, is uh, hindi na pangangampanya. With regard to our working relationship, wala naman akong, wala akong narinig mula kay uh, Pangulong Marcos. Yung mga mahilig uh, sa politika, magmasid sila, and uh, hindi pa talaga kasi ngayon ang panahon uh, ng pamumulitika dahil napakalayo pa ng twenty twenty-five and syempre mas malayo pa ang uh, twenty twenty-eight.
Sabi ni Duterte, sa Department of Justice nila idadaan ang paggiit ng kanilang posisyon na hindi dapat makipagtulungan ng Pilipinas sa investigasyon ng I C C. Sabi naman ng D O J, naninindigan silang walang jurisdiksyon sa bansa ang I C C pero kailangan nilang maging bukas sa mga suhestyon.
Pinapag-aralan lang po, no? Dahil uh, may meron mga nagsalita galing sa Kongreso at uh, trabaho naman po namin na uh, makinig sa ating co-equal branch of government.
Hinihingan rin ng G M A Integrated News ng pahayag si dating Pangulong Duterte. Inabangan namin siya kanina sa conferment sa kanya ng Juris Doctor degree sa San Beda University pero agad din siyang umalis. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz, nakatutok twenty-four Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami twenty-four Oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.